Sabi ni Bongbong Marcos, medyo nasiyahan siya at ipinagmamalaki ang mga bagay na sila ni Martin Romualdez ay nakamit. Isa. Kinailangang magbenta ng gold reserves. Dalawa. Ibenta ang dalawampu't walong libong gov assets at lupa. Tatlo. Patuloy ang pagtaas ng self-rated poverty, pinakamataas sa loob ng dalawampung taon. Apat. Mga sirang pangako, tulad ng dalawampung piso kada kilo ng bigas. Lima. Nagkaroon ng one point five two trillion pesos dalawang libo't dalawampu't apat na budget deficit. Anim. Patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, kuryente, gas at pasahe. Pito. Pagkuha at paglipat sa National Treasury ng isandaan at pitong billion pesos P D I C funds. Walo. Pagkuha ng siyamnapung billion pesos PhilHealth funds. Siyam. Paglustay ng pera ng bayan sa walang humpay na ayuda in aid of re-election ng mga kaalyado. Sampu. Matindi ang pagtaas ng Philippine medical inflation sa nineteen point three na porsyento, twenty twenty-four, isa sa pinakamataas sa mundo. sampung porsyento lang ang global average. Labing isa. Palala ang kriminalidad. Labindalawa. Bumababalik ang droga at ang lakas na naman ng loob ng mga adik. Labintatlo. Bilyon-bilyong nawawala, hindi epektibo. May sira na mga proyekto sa pagkontrol sa baha. Labing apat. Lubhang kaduda-dudang, problematiko, at pinaka-corrupt na dalawang libo't dalawampu't limang national budget. Labinlima. Planong magdagdag ng pagtaas ng buwis. Ano na? Kaya pa ba o iiyak na?